جماهيريه كبيره من خلال مش جماهيريه كبيره من خلال مش ممتشوف. Sports. Welcome to my channel. De Marcos Casino lead strong group athletic into the semifinals in Dubai International Basketball Championship. Kinambakan nila ang Sharjah Sports Club sa kanilang encounter sa quarterfinals. De Marcos lead the way with 21 points and 10 rebounds. Nagpakita ka agad ng aggressiveness ang Sharjah Sports Club sa pasimula ng first quarter. Gumanti ka agad si Abando ng 3-point shot. Pasok. Nagkaroon ng 7-2 nating run ang Sharjah. At pansamantalang nanguna sa score na 5-11. Sharjah. فريق الفلبيني هذا ay دخول في العمق ديكان على طول الرد سعيد ng عالي جدا من خلال maligta. ang mga ng mga salitang si na ng natin alam. Hindi natin ang mga salitang <coughs> hindi natin alam. Hindi natin alam kung ano Mahigpitan na ang depensa ng strong group at nagresulta ng turnover ng Sharjia. Nagsimula na ang kalbaryo ng Sharjia. at mode na rin si Di Marcos Cousins. Sa pangunguna ni Di Marcos Cousins ay lamang na ang SGA ng 24 points. Nadagdagan pa ang kalamangan ng SGA nang mag time si LD Poncio Demot Albert. Strong فريق ang Natapos ang first quarter, lamang ang SGA ng 15 points. Simula dito hindi na nakadikit ang Sharjah hanggang sa matapos ang laro. Pasok sa semifinals ang SGA, makakalaban nila ang national team ng Tunisia. Lakin, terja.